Yahoo! Bulaga! Oh, ayan. Dahil dumaan ito sa wall mo, isi-share ko lang po ang aking na-experience. Op! Kung na-experience mo ito, content is not earning. Kaya gusto ko lang pong i-share sa mga kapwa ko content creator yung na-experience ko dahil mabuang ko og unsaon ako pag-solve ning problema ha. Mas unsaon ako search, di jud nako makita ang sayop kay lisod kaayo kay akong gamit is cellphone lang man pod. Oh, cellphone lang po yung gamit ko, nahirapan ako, tapos wala kaming wifi. Nakadata lang ako kaya medyo mahirap. Ginawa ko, nag-search, nag-search, nag-search ako, basta gikuri-kuri na ko ang ako ang dashboard para mobalik lang siya, para bumalik lang siya. Ang ginawa ko, gi-check na ko ang lahat ng mga video na ko isa-isa, katong mga music na copyright na dili pwede gamiton nga wala kay license para mo gamit, i-delete na to. Katong mga video nga dili imuha, paki-delete na lang kay dili gyud na mas pag 1 million views na, di gyud na nimo makwartahan pag makita na ka ni Facebook, pag masakpan na ka ni Facebook, masakpan ka sa algorithm. Unya, katong mga video, yung lahat ng mga video mo na may mga bad words, oh, i-delete mo na yan. Bawal yan. Kasi, diri kay Facebook, dapat ang iyahang gitudlo niya sa tua is para ang imuhang ginahatag nga mga video is maka-learn na ay mga lesson in learn, dili tong mga bad words nga dapat imuhang i-share. Bawal jud na kay Facebook kay naa na sa ilahang community guidelines. Oh, tong mga music, katong video na hindi sa'yo, i-delete mo na lang yan. Kahit magkaroon pa yan ng may ilang million views, hindi mo yan pagkikitaan. Di gyud na nimo makwartahan. Para makasabot ka, i-delete na lang jud na. Tapos katong mga video nimo nga nay mga bad words, i-delete na lang to siya, isa-isa hatog check didto. Di ba imuha naman nang gi-check sa imuhang your alert tong sa support inbox? I-check to didto tong mga music. Pag imuha na tong napilapan, okay na to, okay na to siya, wala na to siya problema. Pero naay uban nga nagamit kag music nga wala gionoran ni Facebook, i-delete na to siya. Nya mao to no, giisa-isa na kog check ang akong mga video taman sa ginhawa, gikan sa music, Sa dili ako ang mga video kay kanang dili imuha, reuse content man gud na siya god, repetitive content pud na siya ba, isa pud na siya. Mo nang dili gyud na siya pwede. Pato pong mga bad words, ako na pud tong giisa-isag delete. Gisugdan jud nako sa music. Puno nag-delete na nako tanan, sa wakas dibalik na gyud siya. Thank you, Lord. Gitudluan sige jud kog ampo ba, Lord, tudloi ko, Lord. Asa man jud ko nasayop ani oy? Mao to ako jud siyang giisa-isa. Kapoy gud kaayo kay trabaho trabahoso kayo ba kay imuhang i-check isa-isa imong Facebook niya pila ka buok imuhang video. Mao to daghan kayo kog mga video nga na-delete oy. Pero okay lang, balik naman siya. Bahala ginagmay, at least mo earning na siya. Mao ra to, daghang kaayong salamat. Op, ayaw kaulaw kung naay pangutana. Paki-message lang kung kaya nako tubagon, ako tubagon. Mao ra to, daghang salamat. I love you, Urot.